So ay na nga mga idolo, mga tropa, mga bossing, kamusta kamusta? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin marireveal or makikita yung ating Facebook password sa ating desktop or sa ating laptop computer mga tropa. Hindi lang naman sa Facebook ito or kahit sa anumang social media platform na nalagin natin dito sa ating laptop or sa ating desktop computer mga tropa. But before that, kung bago ka lamang sa ating mumunting channel or kung nasearch mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat idolo. Kung may time ka pa, like mo na rin tong ating video, malaking tulong yan para sa ikalalago, ikaw uunlad ng ating mumunting channel. Ayan, tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang manotify. Ikaw na rin yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mabibisang mga tutorials. So, ayan na nga, paano ba natin marireveal yung ating Facebook password or kahit anumang social media platform na nalagin natin or ginagamit sa ating desktop or sa ating laptop computers. Napakadali lang yan kahit ano namang form ng window, kasi yung aking gamit is luma na, naka Windows seven lang ako. So kahit upgraded yan sa Windows ten or Windows eleven, no problem mga tropa. So ang una mong gagawin, step one, is pupunta ka sa browser, sa dedicated browser na ginagamit mo na pang login sa ating social media platform, especially sa ating Facebook account. So ang aking ginagamit ay ang aking uh, Google Chrome mga tropa. So ayan, pagdating mo dito mga tropa, pag open mo dito, is pupunta ka lamang sa setting ng ating Google Chrome mga tropa. Sa right upper part, dito sa tatlong dots. Ayan, kung makikita mo yung aking uh, cursor, ayan, tatap mo yan. And then pagdating dyan is hahanapin mo lang or i-click mo lang yung settings. So ito siya mga tropa. Pagdating mo yan, tap mo, uh, pagdating mo dyan, yan, uh, left click mo lang yan. And then pupunta ka naman dito sa left upper part sa autofill mga tropa. So itatap mo yung autofill na yan. And then lalabas na dyan yung password manager. So napakadali lang mga tropa, no? So tatap mo lang yan dito sa right side niya. Yan, tatap mo yan lang yan. And then lalabas na dito lahat ng uh, nasave mo dito na site or mga social media. Lalabas sila dito lahat. So nandito yung Facebook, ayan, Snappa, ayan, Yahoo, kahit ano man na nalagin mo dito. Even yung uh, router natin is nandito. So dito ko kasi ino-open yung dashboard ng aking router. So pagdating mo dito, for example, yung Facebook nga yung gusto nating i-reveal, tatap mo lang yung right uh, corner niya. Yan, tatap lang natin. And then pagdating mo dito is, pag tinap mo tong uh, matang icon is marireveal mo na itong password na nakalimutan mo sa ating Facebook account. So sana naging malinaw. Ulitin natin, i-open natin yung Google Chrome. Yan.
Then pagdating natin sa Google Chrome, pupunta tayo dito sa right upper corner, sa right upper part, sa tatlong dots. Yan, and then pupunta tayo sa settings. Pagdating sa settings, left side naman tayo sa autofill. Pagdating sa autofill is lalabas na yung ating password manager. So tatap mo lang yan. And then makikita mo na yung mga nasave mo dyan na password. So hopefully nakatulong sa inyo. Kita-kita tayo mga tropa, mga idolo sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorial. God bless.